At uh, deklarado na ang state of calamity sa lalawigan ng Cebu matapos na manalasa ang Bagyong Ruby. At samantala, patuloy ang repacking ng Department of Social Welfare and Development ng mga relief goods para sa mga naapektuhan ng bagyo sa Region seven at saka Region eight. Ito ang balita ni Naomi Sorianosos.
Umabot sa labindalawang bayan sa Northern Cebu ang naapektuhan ng Bagyong Ruby noong nakaraang araw. Kaya naman inaprubahan na ng Cebu Provincial Board ang resolusyon na isailalim sa state of calamity ang buong lalawigan upang magamit ang Calamity Fund at mapondohan ng relief operations sa mga naapektuhan ng bagyo. Umaabot sa seventy-seven million pesos ang budget ng Cebu Province ngayong taon at thirty million pesos ang nakalaan sa disaster response. Samantala, nagpapatuloy ang isinasagawang repacking ng mga food packs ng Department of Social Welfare and Development Region seven para sa mga nasalanta ng bagyo, partikular na sa Region seven at Region eight.
Uh, sa D S W D, we have been established as the hub for relief operations of the Visayas.
Inihayag kanina ni Shalane Marie Lucero, ang Assistant Regional Director for Operations ng D S W D seven, na target nila na makapag-repack ng limampung libong food packs kada araw. fifty million pesos ang pondo na inilaan ng ahensya para sa relief operations, habang may karagdagan pang two hundred forty million pesos na binigay ang D S W D National Office.
So local donations are very much, will be very much appreciated, and we would like to request nga ang atong donations would be in the form of food or water. No used clothing.
Katulong ng D S W D ang Philippine Air Force at ang Navy sa pagpapadala ng mga relief goods. Sa ngayon, nangangailangan ng karagdagang mga volunteer ang D S W D seven para mapabilis ang kanilang pagpapadala ng mga tulong sa Eastern at Central Visayas. Mula dito sa Cebu, Naomi Sorianosos, U N T V News Worldwide.